Yo, check. Yo, check. Gusto ko subukan magsulat kaso tinatamad ako. Kulang sa oras, dami pang gawain. Ay nako, kaso lamang kapag umatras sasabihin siya ako, huwag kang mag-alala. Pagtapos mapapahay kayo, pangako kakaway kayo, kaliwa't kanan ng kakampal sa bawat bigkas sa labi kong ito. Talagang laman mo to. Tinig ng bawat letra ng pangarap ng isang batang tulad ko, ng bawat ang tulad ko. Teka saglit, bagal ng net, yang mag-reload, tapos hindi ulit. Bumabaga ang apoy sa bawat ihip, babalik sa flow to. Slow mo, hinihingal, kakahabol sa score ko. Domo, one day kakanta din sa dome to. Law of attraction, ika nga ni Kong Bao, King Kong, banging on his chest, tapos stretching after taking rest. Tapos na ba? Ewan ko nga, lahat ng umiikot sa aking utak, talagang gagawin ko na. Walang paligoy-ligoy pa, patuloy lamang aanda. Wala nang lilingon tanga, basta kung ano sa akin, aking kakainin. Pagtapa ko sa tuktok, huwag ka nang tumutok. Alam mo naman natin, wala ka ring tutok. Ayos pa, ano na, pare, pare, ano na, pare, pareho lamang tayo, huwag kang magalis na nga. Kung ako sa'yo, manahimik ka na nga, ngapa ka pa, parang mahila ka pababa. Yo, yo, yo. Oh damn, I don't give a fuck if you have hoes, money, clothes, you a bitch, coward looking so brand new shades, madilim, naka-Oakley kapag ako ang bumira, siguradong OT lahat sa crew, hindi ma-OOD, pasok sa picture na pang OOTD, pero dito easy, dito madali, baguhan pa lang pero marunong akong makinig, dali ng bawat salita, di mo ba dinig, acapella pa lang yung beat, sa susunod ulit. Peace! Biatch! <laughs>